Black Clover Episode 158. The Beginning of Hope and Despair. Matapos ang nakamamanghang laban at matinding pagsubok ng Black Bulls, ang kwento sa episode sa 158 ay nagsisimula sa paglipas ng 6 na buwan ng masinsinang pagsasanay ng bawat Magic Knight. Sa panahong ito, malinaw na makikita ang paglago at pagbabago ng bawat isa. Si Asta ay mas naging matatag at mas sanay na gamitin ang kanyang anti-magic sword techniques, habang patuloy siyang tinutulungan ni Liebe, ang demonyong nasa loob ng kanyang grimoire. Kahit hindi pa niya lubos na naiintindihan ang lahat ng kapangyarihan nito, unti-unti na niyang natutuklasan ang tamang paraan ng paggamit ng anti-magic. Si Noelle Silva naman ay mas nagningning sa kanyang pagsasanay kasama si Undine, ang spirit ng tubig. Ang kanyang pagkontrol sa water magic ay naging mas kahanga-hanga, at ngayon ay nakikita na siya bilang tunay na haligi ng Clover Kingdom. Samantala, ipinapakita rin sa episode na ito ang pagbagsak ng Spade Kingdom sa kamay ng Dark Triad. Pinapakita kung paano nila ginamit ang kanilang makapangyarihang Devil Magic upang sakupin at kontrolin ang kaharian. Si Zenon, Vanica, at Dante ay unti-unting nagiging malaking banta, hindi lang sa Spade Kingdom, kundi pati sa Clover at Heart Kingdom. Dito rin unang ipinapakita ang malaking pagbabago sa Spade Resistance, kung saan makikilala natin ang ilang bagong tauhan, na magpapakita ng tapang laban sa pamumuno ng Dark Triad. Ang huling bahagi ng episode ay tumutok sa emosyonal na paghahanda ng bawat Magic Knight Squad. Alam nilang paparating ang pinakamalaking laban sa kanilang buhay, isang digmaan na magpapasya, hindi lamang sa kanilang mga kaharian, kundi pati na rin sa buong mundo ng mahika. Natapos ang episode sa isang matinding cliffhanger, kung saan ipinapakita ang malupit na aura ng Dark Triad, na nakatingin papunta sa Clover Kingdom, na para bang nagsasabing, "Narito na kami, maghanda kayo."